Sampung araw na ang nakalilipas mula nang magsimula ang sigalot sa bansang Israel. Patuloy pang nadaragdagan ang death toll. Samantala, wala pang pinal na petsa kung kailan maililikas ang mga Pilipinong naipit ng gulo sa Gaza, bunsod ng nagpapatuloy na giyera sa nasabing bansa. Narito ang detalye ng balita.
Umaasa ang Department of Foreign Affairs na maililikas ang mga overseas Filipino worker na nasa Gaza sa pamamagitan ng pagtawid sa border ng Rafah patungong Egypt. Sa ngayon, inaantay pa raw ng D F A ang abiso ng gobyerno ng Egypt kung tatanggap ba sila ng mga foreign nationals na itatawid sa border ng Rafah. At mula roon, sisimulan na ng gobyerno ng Pilipinas ang repatriation ng mga O F W sa naipit sa gulo. Base sa mga nauna ng pahayag ng D F A, mula sa isang daan at tatlumpu't isang bilang ng mga Filipino nationals na nasa Gaza, pitumpu't walo na sa mga ito ang nailikas malapit sa border ng Rafah at nakatakda ng itawid sa Egypt. Lahat din daw umano ng mga Filipino roon ay nailikas na sa sentro ng Gaza na pinaniniwalaang nagsisilbing kuta ng mga Hamas. Itinaas na rin ni D F A kahapon sa Alert Level four ang Gaza dahil sa mas tumitinding tensyon at karahasan ng mga Hamas. Mandatoryo na ang paglilikas ng mga O F W sa nasabing syudad. Tatlong Pinoy na ang kabilang sa death toll bunsod ng giyera sa Israel. Nananatili namang unaccounted o hindi pa matagpuan na tatlong O F W sa Gaza. Patuloy din daw ang paghahanda ng Philippine government para sa tulong at repatriation ng mga O F W sa Israel. Sampung araw nang nakalilipas mula na magsimula ang giyera sa pagitan ng Israeli government laban sa Islamic Resistance Movement na grupong Hamas, pero patuloy pa ang mga pag-atake at karahasan ng Hamas. Kaya naman, ang United Nations may apila sa nangyayaring gulo sa Israel. Isa na rito ang apila nito sa mga Hamas na pakawalan na ang mga hostages na walang hinihinging kondisyon at agaran at mas accessible na humanitarian aid para sa mga sibilyang apektado sa Gaza para naman sa Israeli government.
I call on all leaders to speak out against anti-Semitism, anti-Muslim bigotry, and hate speech of all kinds. This is a time for the international community to come together around protecting civilians and finding a lasting solution to this unending cycle of death and destruction.
Sa tala ng Israeli Defense Forces, hindi bababa sa isang libo at apat na raang katao na ang nasawi dahil sa giyera sa Gaza. Nadagdagan naman ang bilang ng mga dinukot ng Hamas at hinala ng I D F na sa isang daan at limampu't limang katao na ang nananatiling bihag ng mga teroristang grupo. Para sa Eurotv News, Alvin Pelobello sumasaludo sa bawat Pilipino.